Kasama naman natin si Gian.
Gian po.
Ilang taon si Gian?
21.
21! Certified Gen Z. Okay, Gian, ang first photo na ipapakita ko sa'yo ay... May idea ka ba, Gian?
Yung ba yung ano? Yung pag nilalagay sa tubig, lumalaki?
Yes, pero anong tawag?
Hindi ko alam yung tawag, pero alam ko kung ano siya.
<laughs> Alam mo kung ano siya. Okay. Okay, Gian, ang tawag dito. Ready ka na? Masusurprise ka. Charot. Ang tawag dito ay kisses. Familiar siya sa'yo. Okay, next we have... Ito, masarap to.
Nga ba yan? Hindi ba siya Jelly Ace? Parang.
Yeah, parang, pero ang tawag ay?
Hindi ko rin alam.
Hindi rin. <laughs> Ang tawag dito ay nata de coco. Last photo.
Pogs.
Pogs, ayun. Ay, confident na confident si Gian.